Guys, dito tayo sa palengke. Ayan, namili tayo ulit ng mga paninda.
Ano po?
Ayan.
Ito tayo, 1360.
So yun, nagbayad na tayo kay ano. Pangalan mo? Yan, si ano. Para makita ka, maging artista ka na.
Magkano to? Ay, ta, 45. Ilan ta? Tapos, ito po, oh, 1360. Ito po sa
Thank you.
Meron akong bawang at thank you po.
1360,
Nung isang linggo pa akong namili.
640.
Apo.
Okay. Ayan, 640 guys yung sa ating change.
Sakto yung barbarya. Okay na yan, ta? Oo.
So yun guys, dadalhin na natin sa ano. Ay, daanan ko na lang pala.
Anong channel mo, kuya? Ah, sige po.
LARRY GRANITE Vlog.
Sige po.
Ah, daanan ko na lang, bibili pa kasi ako ng plastic.
Apo, ah, sige po, apo.
So maraming salamat.
Ta?
Paiwan lang.
Saan ko mama, meron kayo?
Meron po, ilan? Malaki na ay.
Sa likod, sa likod. May ano ka? Yung palamigan ba? Ah, sa kabila po. Ah, maraming salamat po. Yun guys, dito tayo. Tayo sa bilihan ng balde. Guys, dito tayo sa kainan guys. Bilihan ng balde. Dito tayo guys. Saan ba yung bilihan ng balde? Palamigan. So, tingnan natin dito. Go.
Kuya, anong hanap mo?
Ate, kuya,
Yes, ano pong hanap?
maghanap ako ng ano. Magkano yung ganun nyo?
Tagay ng plato?
Hindi yung ano, yung palamigan.
Ah, 180.
Wala nang bawas yun ate.
O, bigay ko na lang ng 160 sa'yo, ya. Ah, mura na yun ya. Makapal naman yan. Ayan na, kuya, ang dami yan. Meron naman tayo yung may gripo na para hindi ka na magsalok-salok.
Yung ganito mo, magkano?
Ang double, 550. Etong single, 280. Pero discount kita dito, tsaka dito.
Yung guys.
Ay, makita ko. <laughs>
Ah, para maging artista.
Gwapo ba yan? <laughs>
Pogi, maganda ka naman.
Ay, nako. Kuya, salamat.
Wala nang bawas to.
Siyempre meron pa. Cooler, meron po dito.
Kaso tatabuin pa rin talaga gawa ng...
Ano po ba gusto nyo? Yung ganito? O yung ano? Yung ice chest lang? 1,350 po yung ganyang kalaki. 50. 950. Eh, na! 15 liters! Ano kuya?
Ito na lang muna.
Yan na lang.
Oo. Pag kayo medyo ano na, saka ako...
Ano?
<laughs>
1,050 yun, mami, pero may discount ka. Pag senior po, may discount ka.
Senior din po ako.
O, di ba? May discount ka rin, kuya.
Oh, di 150, 150 na lang po.
Magkano bang tawad niyo, ma'am? Magkano po? 1,050.
Less 20% discount.
Kasama.
Eh.
Senior po talaga ako, ma'am.
O, di 160 na lang. Tinanggal ko yung 20. Ano na lang, mi?
<laughs>
Ah,
160.
950 na lang.
Sige, saglit.
Sige lang ba?
Maglalakad tayo dito. Siyempre guys, dito tayo sa palengke ngayon. Ito marami ko. Yung kumakain. Kukunin na natin yung ating pinamili guys dito sa kabila. Tayo. LARRY GRANITE Vlog. Malapit na yan. Naka-live yan ngayon, naka-live. Naka-live sa bahay yan. So kumuha lang ng pang-upload. So yun guys, yung ating pinamili. Malapit na. What's hour na lang. Kuha na natin yung 1,000 plus. So yun guys, dito tayo, dadalhin na natin yung ating napamili. Ayan yung ating napamili. 1, 2, 3, 4, 5. Magtitinda kasi tayo ng palamig. Yung aking pamangkin. Pero sa umaga, ako magbabantay. So maraming salamat. Nakita mo na?
Saan tayo?
LARRY GRANITE Vlog.
Papalaw kita tayo.
Yan, para tumutulong to si ano Larry, mayroon akong nakikita. Katulad niya, may mga lumalapit sa akin dito. Binibigyan ko yung pera, hindi naka-vlog yung mga yun. Eh, Larry. Nako. Paano na ba yan? Paano mo na lang? Pa-search mo na lang. Larry, ito.